Humingi sila ng lagyan ng isda, mga katropa. So, sigurado marami itong huli, kuha ni huli ngayon ni Joren.
Ha?
Pagka marami silang huli, mga katropa, punta natin.
Ha? Tayo, ah.
Ano, katropa? May huli?
Sir.
<laughs> SUNGO, sungo. Ano, katropa? Balita? Mahina, mahina. Malakas ang agos?
Malakas, sir.
Kaya pala kakonti, no?
Uli.
Kaya kakonti. Dahil malakas ang agos. Ayan lang ang huli nila, mga katropa, oh.
Pagaling muna kami.
Oo. Ano? Masama ng pakiramdam?
Parang linalaglat na kami, sir.
Oo, magpahinga muna kayo. So yan lang huli nila ngayon, mga katropa, oh. Mga mapupulang isda. Oh, meron pang kwan.
Igat.
Yung eel. May eel pa, mga katropa, oh. Oh, ayan.
Iltor.
Pang-ihaw. Oh, sungo. Tawag nila yan sa pang-ihaw. Sungo.
Prot.
Masarap yan, sir.
Masarap na pang-ihaw yan mamaya, mga katropa. Ayan, oh. Mapula. Alright. Ang ganda nung sizes ng mga isda.
Sakit na barugo ako yun.
Ayun. Mga pangsigang. Maliliit na isda na pangsigang, mga katropa. So yan lang huli nila ngayon. Alright. Okay, baba na tayo. Konti, huli na lang ngayon. Anong oras kayo nagpalaot?
Ala 1, sir.
Ala 1.
Ala 1:30.
Ala 1 sila nagpalaot, mga katropa.
Ayan, konti lang huli. Isang tray, mga katropa, ang kiko-kiko. Sakto lang na pangbayad nila ng kwan, konsumo nila ng diesel. Siguro may konti naman silang maiuwi para sa mga pamilya nila. Hindi kasi every time na nagpapalaot, hindi marami ang huli. Minsan minamalas din, minsan swerte lang. Swerte-swerte lang kasi, mga katropa. Gawa na maagos, malakas ang agos. Pag malakas ang agos, mga katropa, konti na lang yung makukuha nilang isda pag maagos. Oh, ayan, isang tray. Isang tray lang yung huli nila ngayon. So, didiretso na nila dyan sa buyer ngayon, mga katropa. Kung siyempre, bibilhin lahat ng buyer yan. Ita-travel nila yan sa Claveria, Cagayan. Alright, akyat tayo. Ayan, so nagkikilo na sila ng yellowfin. SUNGO. SUNGO. Oh, ibuhos mo. Ibuhos mo, ibuhos mo, mga katropa. Ayun, nagkalat na yung isda. Ayun. Oh, buhay pa, mga katropa. Buhay pa itong lapu-lapu. Ayan, oh. Fresh lapu-lapu. Ito yung angkikang, mga katropa, ang kiko-kiko.
Ito ang lapu-lapu eh.
Ito, lapu-lapu, buhay pa. Kahit ito, buhay pa rin to. Oh. Tumatalon pa sila, mga katropa. Ha?
Pumili ka kaya mo kita ng kurap.
Bata-bata SUNGO ba ganun?
Awan SUNGO, dala mo.
Da, nakadul.
Kita ba di?
Quatro.
Alangan mo, maglaw mo sa kilo.
Kita mo na eh. Dua yung surat na.
Alpay.
Pangsigang. No?
Dati ka labon.
Pangsigang. Ano, may ako dito eh.
Ano na kasi dito? Kilo yun.
Ito, itong pangsigang. Ito, mga katropa. Yan.
Ba mo na, kinuti ko na mo kasi na.
So, pangsigang natin ito bukas, mga katropa. Alright, so kikiluin na natin. Yellowfin. Yellowfin tuna.
Sige, bugoy asi gudgud si buda tayo.
Ginastar na upat na bato-bato ginastar gitu udah tahu.
Yun. Alright, dito naman tayo sa kabila. Ayun.
Lucky, lucky.
<laughs> Oh, magandang kwan na yan. Bingay-bingay na po. Oh, bingay-bingay yun. Puro sungo. Oh. Ayan yung nakuha nila ngayon, mga katropa. Puro pang-ihaw mga yan. Yung sungo.
Ah, itim na lawiyan.
Itim na lawiyan.
Sungo mo.
Oh, pumidot kayo. Tas sungo. Oh, pidot, pidot.
Bangon dito.
Jay. Tangitong bagay di.
Ya, di sungo. Di Joy.
Sige. Apo na pa nga alas. Ala una. Awan pa may
<laughs> Nakakabit ta sungo. Nakakabit ta sungo. Asa yan nakano tay sungo na.
Krok-krok ya.
Ito pa. Oh. Alright.
Ano kalam?